Ayan, ayan, ayan. Ah, oo, ang payat na ang putik. Ito nga, oh.
Yeah. Yeah. And tips?
Si mga kalamay, nandito ako sa bilyaran and uh, si Pajam, yan, yan, yan.
Ah, pahin natin, ano, buti.
Asa na yun? Ayun yung natiran ngayon. Yun.
So, ayan na. Ayan na.
Yan, yan yung natiran yan. May, ang dami niya palang tarantula, hindi ko alam. Tapos sabi niya may natira siyang isa kasi uh, dinispose niya na yung iba.
Akala ko,
So, aalagaan ko na muna yon. Sabi ko, hindi niya naman naalagaan na. Ito nga may nakita akong cricket dito. So, kinukuha ng kapatid niya, si Paulo.
napanood ko na ano ka pa, pero, Ilan ba hulog mo?
Chaco daw yung ano, Chaco daw yung tarantula niya. Kaya, uh, aantayin ko.
Pero, napanood mo na ba Tres lang ba hulog mo? Hindi.
Hindi pa ako nakahawak talaga ng tarantula sa kamay.
Hindi, yung kanina.
And uh, yung Chaco na yun, hindi naman yun ano, hindi naman yun, hindi naman yun na, uh, hindi naman malakas yung ano nun.
Okay na. Woohoo!
Poison ba? Poison, I think poison. So, ito na, ito na. Ayan, ayan, ayan.
Hawakan nakakatakot.
Ah, oo, ang payat na ang putik. Ito nga, oh.
Yeah. Yeah. And tips? Deep inside.
Laga. Grabe, ang payat na nito. Hindi, ilang buwan na kasi niyang hindi na, ano, hindi na...
Nakagat Ah, August pa. August ba?
Oo, August pa daw last na pakain ito. Grabe.
August, September. Game na, game na.
Galit na galit.
Blood February.
Galit na galit to.
Oh, February. Sige.
So, dadalhin ko muna sa bahay kasi uh, ilalagay natin sa enclosure nito.
Nine, binili ko isang daan.
Yan, tara, punta sa bahay. Ay niya mga kan.
So, ayan ang tarantula. Talagang mapakalaki niya.
Tangina lang. Ang taran. Hindi kasi, ang ano kasi, ah, yun nga kasi, gutom.
Six months, di napapakain.
Ha, lagay mo na. Grabe. Lagyan ko ng tubig yung ano.
Alaga ko yan. Hindi ako tatry rin yan. Mahal na mahal ako dyan.
Kaya nga.
Di, pinatay mo dyan. Okay, nagat niya, papatayin ko yan. Tanga, hindi nangangagat yan. Oh, Ban, hawakan mo na.
Hindi nag-ano to. Hindi agresibo nga to.
Hawakan mo na, Ban. Oh, hawakan mo na, Ban. Pero kung ganyan gutom, eh, huwag kayo pakasigurado.
Tara. Kaya nga eh.
Oh, Ban.
Diyan ka muna.
Ban.
Diyan ka muna sa loob. So, yan.
Ha? Na video.
Yan mga galamay.
Okay.
Nasa bahay na ako and uh, eto, eto yung tarantula ni ng kaibigan ko. Ah, grabe. August ata, August daw last na pakain niya kasi yun nga, hindi niya na naalagaan simula nung nagkatrabaho siya. Pero luckily, yun nga, uh, sana masagip pa natin to. Nag-ano ako kanina ng uh, substrate. Ito, ito yung substrate na yun. Timing na timing kasi uh, plano kong ilipat yung P M E T ko nga sa magandang ano, sa magandang enclosure or pang arboreal, ar, arbor, arboreal na enclosure. Kaya nag ano ako ng substrate kanina. Pero tingin ko ang makikinabang ngayon is itong P M E T, ah, itong ano, Chaco. Grabe, naawa talaga ako. Kaya papakainin natin ito.
Yan. Daw, di pa kita. Yan. Hmm. So dito i-zoom ba pag para ma-kuha niya. So yan. Oh, nakakaawa talaga siya. Grabe. So pinakauna, uh, babasain lang natin yung substrate. Makaano lang naman siya ng tubig. Yan, yung kalahati lang na part ng substrate. Hops, hops, hops. Balik doon, balik doon, balik doon. Yan, balik doon, balik. Tapos ito, nakakita ako ng cricket. So yan. Uh, may cricket ako dito. Nakita ko doon sa kalsada lang. Yan, saktong-sakto, papakain natin. Sana kainin niya. Yun. Sana kainin niya. Yun lang, kasi tingin ko walang gana yung ganito eh. Ah. Okay. Oh, nanghihina talaga siya. Sana, sana kumain siya. Yan. Yan, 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 yan. Sana kumain siya. Natatakot. Siguro dahil sa dehydrated na dehydrated siya. Yan, yan, yan. Sige, kainin mo. Yun! Sayang, hindi niya nakuha. Hindi kita titigilan hanggat di ka makakain. Ayan. Na, kumain ka na. Magkaroon ka ng lakas. Yan, yan. Sige na, kumain ka na. Yun! Yun, yun. At least kumain siya. Ayan. Tingnan natin. Yan. Kumain siya. Nice one. It's a good start. Yan. Salamat. Kaya ko pang salbahin to. Kaya ko pang isalba to. Kaya ko pang isalba to. Kakayanin to. So, ayan. Dalawa na. Dalawa na yung ano natin. Eh, ito, hindi ko pa nga nalilipat. Like I said, hindi ko pa nalilipat tong uh, P M E T natin. Ayan. Ngay, magmomolt na naman ata nasa ilalim. Nasa ilalim yung P M E T natin. Ayan. Kaya magmomolt ata, kaya hayaan na muna natin siya. Pero dalawa na yung aalagaan natin. And update natin dun sa mga slings. To, andito pa din yung mga sling natin. Ayan. Tapos meron tayong bagong uh, inaalagaan dito. Ito din. Ito, hindi ko pa ito napapakain din. Okay. Uh, maghahan, maghahunt tayo and kukuha tayo ng cricket para, ayan, no. Hindi ko alam kung anong klaseng gagamba to. Napulot ko lang sa hunt namin. So, inalagaan ko na lang din. Ayan mga ka-G.
Yan! I hope nag-enjoy kayo sa video natin and uh, abangan nyo yung mga videos about tarantula. Pasensya na kung medyo hindi ako masyadong nakapag-upload about sa tarantula kasi nga, yan, medyo dahan-dahan kong sineset up lahat-lahat. Tingnan nyo, okay? Maganda na yung, uh, yung ano, tank natin about sa koi. Alam ko, okay, maliit tong tank na to para sa kanila. Pero bibili tayo ng malaki na uh, soon, okay, pag nagkaroon na tayo ng budget. And uh, yun lang mga galamay. Have a great day ahead and peace out. And uh, happy keeping, happy hunting. Let's go. Peer! Kita-kits sa next video. Like, comment, subscribe para lagi kayong updated sa every uploads natin. Peer! Good vibes.
Oh, di wag na, wag na.
Lord na!
Di, wag.
Sige, Lord na!
Babawi ba?
Ito, nakain na.
Makakabawi kaya?
Tara dito. Sige pare.
Dalawang beses na yan!
Yan na. Balik, balik!
Inaasar ako eh.
Epic comeback ata ah.
Patay na, Aldous!
Ganyan daw.
Buhay pa. Tangina. Back, back.
Back muna! Tago sa damo! Ayan na, ayan na, ayan na!
Dito ka walang gana naman. Ayusin mo naman kasi. Hayaan mo na siya mamaya na.
Isa naglo-lord. Ay, naglo-lord oh.
Napaka-seryoso ang puta. <laughs>
Sabi ko sa inyo, naglo-lord eh ba? Talo to.
Patayan, patayan. Sige. Hindi, patayan! Hindi makakaporma, Aldous, sa akin. Tangina mo. Sige, sige. Tangina mo.
Si kuya.
Ayan pa! Mm.
Sino ako na Lord?
Mm. Patay na yan! Hihi!
Gago may Lord sila, talo pa kayo.
Tropa, epic comeback. Wala na.
Epic comeback nga. <laughs>
Sabi ko sa inyo, epic comeback, that's mga usong pa.
Wala eh. Hindi.